Medyo hinog na nga tong saging dito guys, tapos hindi pa naluluto. For today's video nga guys ay gagawin ko siyang banana hot cake. First step nga guys is imamash lang natin yung saging hanggang maging ganyan na yung consistency. Sunod naman natin ilagay yung ating baking, food color at desiccated coconut. Halu-haluin lang natin mabuti guys hanggang sa maging well combined yung ating mixture. Dahil wala nga kaming harina dito guys is napag-isipan kong lagyan siya ng isang pirasong tinapay.
Halu-haluin lang nga siyang mabuti guys para hindi mamuo yung tinapay na nilagay natin.
Kung meron naman kayong blender sa inyong bahay guys, pwede nyo siyang isalang para maging pino yung inyong mixture. Fast forward nga tayo guys at ayan na nga at nakapagsalang na ako ng tatlong piraso sa ating pan. Pinahiran ko lang nga siya ng konting mantika guys, tapos antayin lang nating i-absorb siya ng ating mixture. So ayan na guys, huling salang ko na yan at pwede na nating tikman yung ating niluto. At kapag ka naluto na nga siya guys, ganyan na yung magiging itsura niya, para lang talaga siyang ordinaryong hot cake. So heto na nga guys, taste test na tayo sa ating nilutong banana hot cake.
Sarap siya guys. Sobrang sarap guys. Sakto lang yung tamis niya guys.